Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang nangyari sa kanyang inahing baboy? Hindi po nanganak. Pero mayroon pong lumalabas na kulay brown na may halong itim. Kapag kayo po nakaka-encounter ng mga inahing baboy na ganito po mga kaibigan, na sila po'y malapit na po manganak, pero hindi po siya nanganak. Ang nangyari po ay lumalabas po ay mga brown at saka mga halong itim po ng mga secretion. Isa lang po ang palatandaan nito po mga kaibigan. Nalusawan po yung mga inahing baboy nyo o kaya tinamaan po siya ng parvovirus. So, yan lang po ang inyong tandaan. Kapag ganyan po ang inyong naoobserbahan sa mga inahing baboy nyo na hindi po sila nanganak at yan po yung lumalabas sa kanilang puwerta, dalawa lang po yan, na parvovirus o tinamaan ng parvovirus yung mga inahing baboy nyo o kaya sila po yung nalusawan po mga kaibigan. Hayaan na po nyong matapos yung paglabas sa mga itim o mga brown na secretion. Pagkatapos, kayo po ay magturok ng Ruby Pinstripe doon po sa mga inahing baboy nyo. After 5 days po mga kaibigan, sila po ay pwede pong maglanding muli. At saka, i-detect nyo po yung kailan pong sila po mag-standing heat para mapabulugan po uli po mga kaibigan.